Nagtanong na po ako sa vet, mabisa daw po ito na pampagatas. So itra-, itatry lang po natin to guys, hindi ko po masasabi na one hundred percent. Kapag ka ayos po yung resulta nito, i-update ko po kayo guys. Pero ang nakalagay naman po, mababasa nyo naman po sa indication ng gamot, uh, pwede po ito sa uh, milk fever. Kaya susubukan natin guys. Ito na po. Magandang hapon po. Welcome back po sa ating channel, Jepoyz Nature and Animal Lovers. So for today's video guys, meron po akong ipapakita sa inyo dahil meron po akong nabiling baka na wala pong gatas or konti lang po yung nasusupply niyang gatas sa kanyang anak. So paano po natin uh, mapapadami ang gatas ng alaga nating baka? Ayan, kung mapapansin niyo po sa aking likuran, napabayaan daw po ng nag-aalaga. So nabili ko po sa online. Uh, hindi ko po na-check na mabuti dahil online nga po. So pagka-deliver, wala na po akong magawa dahil ayan na, dinating payat. Tapos napansin ko po yung dede. Ayan, tingnan nyo po, laylay. Walang laman yung mga dede niya. So dumedede po yung bisero pero wala pong nakukuha. Pinisil ko po yung dede ng inahin, konting-konti lang po talaga yung gatas. So ano po yung dapat natin gawin para mapadating po yung gatas ng inahin na to? So meron po akong ipapakitang gamot sa inyo ito guys. So baliktarin lang po natin yung camera. Stay tuned lang po kayo guys.
A few moments later.
So ayan guys, ito po yung nabili kong baka sa ayan, sa Pangasinan. Tingnan nyo po yung mga dede niya. So hindi pa po tuluyan na maamo sa akin to, kaya hindi ko pa malapitan ng gusto. Pero susubukan ko pong ipakita sa inyo. Ayan o. Laylay po yung mga dede niya. At kung mapapansin nyo yung inahin, payat. So three days na po sa akin yan, medyo nagkalaman-laman na ng konti. Binubusog ko po, ayan, kung mapapansin nyo po. Pero yung dede niya guys, ayan, walang kalaman-laman. At konti lang yung nasusupply niyang gatas sa kanyang anak. So tingnan nyo po yung anak niya guys, ayun, hindi ko na lalapitan. Papakita ko na lang po sa inyo. three months na daw po yung anak niya pero ang liit. So para hindi po mabansot yan, gagawan po natin ng paraan. Kasi kailangan pa po ng gatas talaga ng bisero na yan eh. So eto po, meron po akong dalang panggamot dito. Ayan, D C M po.
Ito ay para sa mga kabayo, kalabaw, ayan. Ah, mabisa po ito at sa baka. So ipapakita ko po sa inyo, ayan, kung mapapansin nyo po dito kung maliwanag, ipapabasa ko po sa inyo yung indication niya. Ah, pwede po siyang panggamot sa milk fever, ayan, kung makikita nyo. For the treatment of conditions such as osteomalacia at milk fever. Ayan, marami pa pong ibang nagagamot tong ano na po to, D C M. Pwede po sa grass tetany o yung mga na-poisoning, ayan. Ayan o, makikita nyo naman po, basahin nyo na lang po. At yung nagkukulang ng calcium at yung magnesium imbalance. Pwede rin po ito sa mga hindi nakatatayong baka o sa mga nanghihinang baka. So ayan guys. So hapon na po kasi, kaya uh, i-apply ko na lang po ito bukas ng umaga. Ayan. Para maano po natin yung baka na madagdagan po yung kanyang gatas. So itatry po natin ito. Hindi ko po masasabi na one hundred percent or kung ilang porsyento yung madadagdag sa gatas niya. Pero i-update ko po kayo guys kapag ka tinurukan natin to, kapag ka hindi pa nagkaroon ng gatas, uulitin po natin. So maliit lang po itong nabili ko na to, one fifty lang po ito. Meron pong mas malaki dito yung uh, one hundred milliliters. So yung nabili ko fifty milliliters lang po, wala na pong available, nagkakaubusan na daw po. Dahil uso po yung mga sakit sa mga kambing, baka, kalabaw, yan. Kaya nag nagkaubusan po ng stock. Ewan ko lang po sa inyo kung makakabili po kayo. Mas maganda kung malaki na po yung bilhin nyo. So hindi po, hindi ko po uubusin to. Ah, gagawin ko po dalawang, dalawang ano po ito. Dalawang session po ng pagturok sa kanya. Ah, isa bukas, tapos kapag hindi pa nagkaroon ng gatas yung mga dede niya, uulitin ko po hanggang sa maubos ko po itong fifty milliliters na to. Kung mapapansin nyo talaga guys, oh, kulang na kulang po sa gatas. At yung baka, payat. Tingnan nyo naman po yung likod niya, oh. Ang lalim ng mga ano nyo, mga buto. So mas maganda talaga kapag ka bibili kayo sa online, mas maganda pasyalan nyo po yung baka. Ayan oh, wala po laman yung mga ano nyo, laylay na laylay po. Hindi katulad nung iba. Hindi pa po dumede yung bisero niyan. Kapag ka hindi pa dumede yung bisero, makikita nyo po, umbok na umbok yung mga dede niyan. Eh yan, wala oh. Napabayaan daw po na nag-aalaga. So ayan, matakaw naman po yung baka, madali naman po natin patabain to. Pero kailangan po ng solusyon, D C M.
One minute, thirty-seven seconds later.
Hello guys, eto na po. Uh, gumawa po ako ng D I Y na ipitan. Lalagay ko po yung baka doon para hindi po tayo delikado. Ito na po yung pagturok natin ng D C M, pampadating ng gatas sa ating inahin na mahinang mag-supply ng gatas sa kanyang anak. Stay tuned lang guys.
One hour later.
So ayan na po guys yung baka. Kung mapapansin nyo po, nakalagay na po sa ating ipitan. Gumawa po ako ng D I Y na ipitan kahit kawayan lang para hindi po tayo delikado. So kapag ka hindi nyo po alam gawin, tumawag na lang po tayo ng vet. So ito, nagtanong na po ako sa vet, mabisa daw po ito na pampagatas. So itra-, itatry lang po natin to guys, hindi ko po masasabi na one hundred percent. Kapag ka ayos po yung resulta nito, i-update ko po kayo guys. Pero ang nakalagay naman po, mababasa nyo naman po sa indication ng gamot, uh, pwede po ito sa uh, milk fever. Kaya susubukan natin guys. Ito na po. So ang ituturo ko lang po dito, mga twenty milliliters. Hindi po natin ubusin to, gagawin natin dalawang ano, session. Kapag ka hindi pa nagkagatas, uulitin po natin ulit. Yan guys. So tapik-tapikin lang po natin. Yan. Yung part po na may laman guys ha, doon po natin iturok. Yan na guys. Diba guys? Ah, madali lang po yan. Kaya kapag ka busy po yung vet o wala po kayo matawag na vet, pwede nyo pong itry ito. Basta gawa lang po kayo ng ipitan guys. Ayan. So gagawin po natin dalawang turok ha, twenty milliliters. Ito naman po sa likod. So guys, may part po na may laman to. Ayan guys. Tingnan nyo guys, papakita ko po yung dede sa inyo ha. Ayan o. Laylay po oh. Wala po nakukuhang gatas yung anak niya. Kaya gagawin po natin to para maparating po natin yung gatas. Siyempre kapag ka tapos po natin nagturok ng D C M, huwag po natin pabayaan sa tubig at saka sa pagkain. So magiging maayos na po yan guys. So ito po yung natira oh. Kaya gagawin po natin dalawang session to. Kapag ka hindi pa nagkagatas, uulitin po natin. Wala nang pumawala kung susubukan po natin. Pero nakalagay naman po sa indication nito, pwede po ito sa walang gatas na inahin. Ayan po guys. Kita nyo naman po, natapos na po tayo. Stay tuned lang po.
Two thousand years later.
So hanggang dito na lang po ang ating video guys about po sa ating uh, baka na kung paano natin na uh, gagamutin yung kanyang uh, uh, pagpadami ng gatas. Ayan po, nagturok na po tayo ng D C M. At uh, wag po natin pabayaan na na Kulang sa tubig ang ating alagang baka at saka po sa pagkain para magkaroon po ng gatas yung inahin natin. Kawawa po yung bisero kapag ka wala pong gatas yung inahin, mababansot po talaga. So ayan guys, kung meron po kayong natutunan, huwag po sanang kalimutan na mag-like, mag-subscribe, paki din po yung notification bell para lagi po tayong updated sa mga bago pong upload na video. So ito po guys, karanasan lang po natin to. Uh, dagdag kaalaman lang po para sa inyo. Kung hindi nyo po alam gawin, tawag na lang po tayo ng vet. So hanggang dito na lang po guys. Maraming salamat po. Bye bye!